Hello guys. Tahiin ko daw to. Bag ng amo ko oh. Grabe. Oh, tahiin ko daw yan. Hmm. Ang hirap naman matahi. Kasi ano, grabe. Paano ko to matatahi? Iskastipan ko na <laughs> tapos magalit. <laughs> Lagyan ko na lang ng hiskas tip kasi
Hindi ko
bahala siya. Pinapatahi naman pa niya, ang hirap. Masakit sa kamay kasi ano, um, parang bato na. Ito, patahi daw niya, bag niya, lagyan ng mga ganyan-ganyan ng bunganga niya. <laughs> Thank you for watching.